Naiintindihan ko kasi yung mga tao na nag-aano doon, na nag-work. Kasi di ba kung titignan mo, I think, design yung coffee shops, let's say for example yung Starbucks, napansin mo ba, meron sila dong mga ano na talaga, saksakan?
Hmm.
Kasi ina-anticipate na nila na yung market nila ay mag-aano talaga doon, magstay doon, may dalang laptop, sasaksak doon. So, prepared sila for that.
Ito yung table na mahaba.
Oo.
Ah, pe- pero kasi kung napansin mo, yung upuan nila dun sa mahabang table, hindi yun comfortable eh.
Mm. Ganun ba?
Oo, hindi siya comfortable. Ibig sabihin nun, hindi ini-encourage na magstay ng matagal yung mga tao na umuupo doon.
Ah.
That's why it's not comfortable.
Ano eh, it makes sense kasi nga mataas siya eh, no?
Yeah. At saka wala namang sandalan na ano, alam mo yon, di ba?
Oo. Oo.
Wood, wooden, wooden yung ano nila.
Oo.
Oo.